Kumusta mga ka-atletiko? Maraming N B A players ang malahalimaw sa loob ng hardcourt dahil sa kanilang galing at katakot-takot talaga sa kanilang mga kalaban. Gayunpaman, wala sa mga ito ang makakatapat sa mga multo sa kilalang Haunted Skirvin Hotel. Sa unang tingin, normal lang ang itsura ng hotel. Medyo luma ang architecture ng building tulad ng lahat ng mga nakakatakot na lugar. Mahigit isang daang taon na ang hotel at sinasabi sa website nito na magbibigay ito ng pagkakataon sa mga bisita na bumalik sa nakaraan. Time travel pabalik sa lumang hotel, perfect venue para mag-check-in ng mga multo. Galing mismo sa mga N B A stars ang storya ng katatakutan sa hotel na to. Ang unang kwento ng kababalaghan, sagot ni Derrick Rose. Sabi nga niya, lumaki raw siya sa isa sa mga pinakadelikadong lugar sa Chicago. Pero hindi niya kayang mag-isa sa Skirvin, kaya pinakausapan niya dati si James Johnson na may share pa ng kwarto. Serious mode on. Napag-isipan din daw dati ni Ron Artest na magsampa ng kaso laban sa multo ng Skirvin dahil sa pananananching sa kanya, at hindi ito biro ha, seryoso raw si Artest. Hindi naman nakaranas ng anumang paranormal na karanasan si Kyrie Irving sa Skirvin, ngunit sinasabi niya na ang mga bedbugs ang dahilan kung bakit hindi siya nakapaglaro dati sa isang game kinabukasan. Gayunpaman si Irving, nakilala sa kanyang mga kakaibang paniniwala tulad ng flat earth at fake moon landing, ay nais gumawa ng pelikula tungkol sa Skirvin at sa kanilang hindi magandang reputasyon. Kaya alam mo na sa kaso ni Irving, gugustuhin mo ring malaman ang pinagmulan ng mga kwento-kwento bago ka maniwala. Eh paano nga ba nakuha ng lugar ang kanilang reputasyon na kilala sa pagiging haunted at bakit parang natatakot ang mga N B A players na magstay dito? Narito ang isang mabilis na paliwanag sa paranormal activity sa hotel. Base sa mga tala at kwento-kwento, ang unang may-ari ng Skirvin, si William Balzer Skirvin, ay hindi talaga isang mabuting tao. Una sa lahat, tinatawag siyang William Balzer Skirvin, na indikasyon sa U S ng pagiging isang serial killer dahil madalas na ang serial killers doon ay tinatawag ng may tatlong pangalan para hindi mapagkamalan ang mga kapangalan nito. Ngayon, mabalik tayo sa kwento. Nagkaroon siya ng relasyon sa isang chambermaid sa hotel at matapos itong mabuntis, itinago niya ito sa itaas ng hotel para hindi makita ng mga tao. Siyempre, hindi ito magiging kwento ng multo kung walang masamang ending. Ang chambermaid na tinatawag na Effie ng mga empleyado ng hotel ay hindi na nakalabas ng hotel ng buhay. Ayon sa alamat, matapos manganak ay nabaliw siya sa pagkakakulong sa hotel at tumalon kasama ang kanyang baby mula sa bintana. Si Eddie Curry, Ang dating center ng Knicks ay isa sa mga unang biktima ng Skirvin. Nagkaroon siya ng kwarto sa tenth floor kung saan sinasabi na aktibo ang chambermaid na si Effie at ang kanyang baby. Sobrang natatakot si Curry kaya't napilitan siyang makipagpalit ng kwarto kay Nate Robinson. Si Curry na seven footer and three hundred pound man ay walang laban sa banta na baka bigla na lamang lumitaw si Effie sa kanyang banyo na kadalas ay kinikwento ng maraming bisita. Mahaba ang listahan ng mga manlalaro ng N B A na hindi komportable sa kanilang papamalagi sa Skirvin. Umabot sa punto na mas pinipili na lamang ng ibang manlalaro na maghanap ng ibang matutuluyan kapag ang kanilang team ay naglalakbay sa O K C. Ayaw matulog ni Taj Gibson at Wesley Johnson sa hotel na ito. Hindi naniniwala sa multo si Tim Hardaway Junior ngunit nagbago ang kanyang isip matapos siyang matulog sa Skirvin. Si Lou Williams na malakas ang loob ay nag-tweet na ayaw din niyang matulog doon. Hindi lamang sa mga N B A stars nagpapakita si Effie. Ang sportscaster na si Bill Simmons din daw ay hindi makatulog sa hotel na laging nakakarinig ng mga iyak ng sanggol. Ang mga trabahador sa hotel ay nagulat din ng mga nawawalang tools sa hotel, mga furniture na gumagalaw ng sarili, at mga aparisyon na naglalakad sa halls ng hotel na bigla na lang nawawala. Maganda ring strategy ng O K C Thunder ang hotel na ito dahil pag dito nagstay ang kanilang mga kalaban, eh siguradong groggy sila the next game nila against O K C dahil sa mga multo na gumagambala ng kanilang pagtulog. May mga instances na ang Lakers noong panahon ni Kobe ay na-shift ang run sa playoffs matapos mag-check-in ng apat na gabi sa Skirvin. Sa twenty twelve finals naman ng Miami, nagstay din sila sa Skirvin at ang kaisa-isahang game lang na natalo sila sa series ay ang laro noong naka-check-in sila sa Skirvin. Kaya kung nasa Oklahoma City ka at naghahanap ng isang lugar na may kasamang konting kaba, bakit hindi mo subukan ng Skirvin? Magdala ka lamang ng kaibigan dahil hindi mo alam kung sino o ano ang maaari mong makasalubong sa hallway. Ikaw, anong kwentong katatakutan mo, ka-atletiko?